Ah, o, isang minuto ha.
Okay na.
Dito ka oh, against the light din.
Hindi ah.
Ginaginaw ka na maingay. Kailan kita ako, halika dito.
Hoy, wag na kayo lumabas! Wait lang, be. Ako na. Wait lang. Bawal lumabas.
Ina, dito ko.
Oh, punt kain kayo malaki, malaking isda.
Harap.
Sige.
Yan.
Bakit kanina hindi naman
Guys, oh. Si Lolo Kidlat nandito sa Tanay ngayon. Ako po naghuli nito sa Laguna Lake. <laughs> Ako po naghuli nito. Sinisid ko po. Guys, sinisid ko po sa Laguna Lake. Yan. Ayan oh, dami ko nahuli. Isang ano, oh, isang banyera. Ito naman, kanduli. Ito, ang dami ko nahuli. Ito oh. Ayan, halos isang mapuno. Ito, mga sariwa oh. Ito matindi guys. Nakipagbuno talaga ako dito. Ang hirap hulihin eh. Sisid yun, sisid. Okay. Ito ang aming ulam agahan. Shout out sa aking manugang dyan sa Canada, si Ruel Adriano. Sa kumpare kong Romy Grande, kauwi lang. Nasa Australia sila.
Lasang isda yung
Ganun din sa aking karugtong ng buhay. O ano ba tawag dyan? Pingping Piska sa Ireland, Europe. Bakit ko nasabing kapamilya ko? Kasi po, ang kanyang mami pato, yun ang nagpaaral sa akin.
Two minutes.
Pwede na yun.